Sinampal na naman daw po ng ikatlong impeachment complaint etong si Sara Duterte. Sinampal. <laughs> Yun yung term ng mga kababayan natin, ng mga netizens. Mas malaking sampal sa tingin ko na ang mga grupong ito ay mga taga Mindanao. Alam niyo naman yung press release na itong mga nasa paligid ni Sara Duterte na kuno ay galit na ang taong bayan sa Quadcom dahil sa ginagawa nitong panggigipit at pamumulitika sa mga Duterte, in particular si Sara Duterte. Hmm, galit ah. Pero tignan niyo naman, mismong taga Mindanao ang nagsampa ng impeachment complaint laban kay Sara Duterte, mga grupo ng mga abogado. Masaklap yan. Masaklap talaga yan. Yung inakala niyo na ang mga taga Mindanao ay solid Duterte. Baka nakakalimutan niyo ang pag-amin ni Digong na pinulbos <laughs> niya ang Marawi. Kaya ang totoo daw, galit na galit ang maraming taga Mindanao dito sa mga ito, dito sa mga Duterte. Um, nakikita na natin yung pagbagsak, hindi dahil pinabagsak, pero dahil dapat lang na sila ay bumagsak dahil sa kanilang mga pinaggagawa, etong mga Duterte. Yung mga taong nagtatanggol sa kanila, mas maging malala ang kahihinatnan ng kanilang buhay <laughs> dahil sa pagtatanggol at pagdepensa dito kay Sara Duterte. The likes of Bato, the likes of Robin Padilla, kahit sina Bong Go, ay sigurado mahirapan na, na sumulong, na umangat uli dahil wala na yung kanilang sinasandalan. Itong ikatlong impeachment daw na ito ay dagdag sa sakit ng ulo ni Sara Duterte. Dahil kung matatandaan niyo po, ito ay ipinahayag ni, ni former Senator Antonio Trillanes na etong mangyayaring hearing, trial, impeachment trial na ito, magiging mabusisi at um, walang ligtas yung sinasabi ni uh, Senator Antonio Trillanes na joint account na itong dalawang ito ni Digong at ni Sara Duterte. Sigurado daw mauungkat yung mga yan. So eto po yun, inihain na sa Kamara ang ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong araw, December nineteen. Binubuo ng twelve complainants ang grupo ng mga pare at simbahang Katoliko. Katolika, rather. At eto na yon, eto na yung pinakamalaking sampal na gayon din daw ang mga abogado mula sa Union of People's Lawyer of Mindanao. Nako po. Totoo ito ah, totoo. Napakalaking sakit sa ulo neto. Netong ikatlong uh, impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Um, may pahayag na rin si Mister Bato de la Rosa na kuno ay Kinakabahan, syempre may pangamba na pag hindi sila nakalusot sa election sa susunod na taon, ay sigurado daw na wala nang haharang, wala nang magbablock dito sa impeachment complaint na ito pag makarating na ito sa Senado. Good luck! Paano pa kaya nakakatulog ang mga katulad ni Sara Duterte, ni Tambalas, Tambaloslos at syempre kasama na rin si Digong? Kung kasing tibay ng bato ang sikmura niyo, wala naman talaga siguro problema. Hindi ito problema para sa kanila. Good luck!